Masbate Ticao Burias mga idol, andito na naman si Dodzkie, gumagala na naman mga idol. At pasensya na at ngayon lang naman tayo nakapag-travel. Ayan. So guys, naisip ni DodzkieMotovlog na magala-gala muna dito sa Barangay Gahit. At syempre daanan na rin natin ang Barangay Malubago at Santa Teresita. Yan, mega mega shoutout na lang sa mga barangay na ating nasambit mga idol. At kung taga rito ka mga idol, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At syempre mga idol, ang ganda ng panahon ngayon. Hindi makulimlim at walang ulan, napakaliwanag. Kaya eto, magta-travel muna tayo. At syempre mga idol, hindi ako nakamotor dyan, nakasakay tayo sa van kasi papunta tayo ngayon sa Masbate City. Pero naisip ko na kuhanan na rin ng video para naman makita natin yung mga barangay na ating madadaanan, di ba? Oh, ha? Ganda nang naisip naman ni DodzkieMotovlog, di ba mga idol? <laughs> Ayan, at nga pala, shoutout nga, nga pala sa ating mga kababayang Masbateño at syempre sa mga uh, content creator na mga uh, Masbateño din. Yan, mega mega shoutout sa inyo. At sa mga nagpapa-shoutout, uh, maraming maraming salamat sa inyo, pero hindi ko na kayo isa-isahin mga idol kasi ang dadami nyo. Ayan. Pero thank you, thank you na marami. At maraming salamat sa mga sumuporta kay DodzkieMotovlog. Lagi-lagi ko yan pinapasalamatan mga idol. At ito na nga mga idol, malapit na tayo sa Barangay Gahit. Yan, sa mga taga rito. Yan, ito yung barangay nyo. At panoorin nyo na lang mga idol. At syempre huwag nyo kalimutan mag-comment at i-share yung ating video mga idol. Yan oh, ganda talaga dito mga idol. Nakakamiss talaga yung ating uh, probinsya mga idol, idol ano. Lalo na kung dito, kung dito tayo pinanganak. Kaya saan man tayo mapunta mga idol ay talagang na, mamimiss natin yung ating lugar ano. Ayan, ito na pala mga idol ang Barangay Gahit. Yan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Gahit. Kung taga rito ka, shoutout sa iyo at please comment below para naman makilala ka namin. Ayan no. Iba talaga mga idol pag sa probinsya ano, kasi una, syempre uh, maganda yung tanawin at pangalawa yung uh, hangin, napakasariwa ano. Hindi katulad sa ibang lugar, lalo na sa Maynila, ay talagang pollution na yung malalanghap mo doon mga idol kasi puro sasakyan kasi ang andun mga idol. Hindi katulad dito, madalang yung sasakyan, ayan, madalang yung uh, dumadaan. Kaya talagang yung hangin na malalanghap mo ay talagang napakasariwa. Pero ang kinaibahan naman dito mga idol sa probinsya ay talagang mahirap din ang buhay. Especially yung trabaho dito ay mahirap dito mga idol maghanap ng trabaho. Pero kung madiskarte ka naman ay talagang hindi ka naman magugutom. At syempre mga idol, malapit na tayo sa Barangay Malubago. Ayan, mega mega share na lang sa mga taga Barangay Malubago kung taga rito ka. Shoutout sa'yo. At syempre, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. Ayan no. Yan, yan guys yung Barangay Malab- Malubago. Papasok yan mga idol.
Yan, at syempre, eh, dito, diretso tayo. Ito naman guys, dito yung Barangay Santa Teresita. Ayan, mega shoutout din sa mga taga Barangay Santa Teresita. Kung taga rito ka, shoutout sa'yo at please comment ka para naman makilala ka namin. Ayan o, ang ganda talaga ng panahon ngayon mga idol. Talagang napakainit at sana huwag umulan, ano, kasi alam naman natin na sa bayan ng Cataingan mga idol, kunting ulan lang, kunting dalugdog lang, yan. Alam na natin ang kasunod niyan mga amigo. Ayan o. At syempre mga idol, ang ganda talaga ng panahon, nandito na tayo. Yan, shoutout shoutout na lang sa mga taga Barangay Santa Teresita. Huwag niyo kalimutan mag-comment mga idol para naman makilala ka namin. At syempre sa mga nagpapa-shoutout dyan, comment lang kayo dyan sa baba mga idol para mabasa ng ating mga mahal sa buhay at syempre yung ating mga uh, kababayan na nasa malayo dyan. Yan, comment-comment lang kayo dyan mga idol, no? At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan. So, diretso tayo mga idol kasi medyo may kahabaan din tong barangay uh, Santa Teresita. Simpleng barangay mga idol, pero napakagandang barangay po ito. Ayan o, shoutout shoutout na lang sa mga residente dito at especially sa ating mga uh, mga opisyal dito, no, kay Kapitan at sa mga kagawad. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. Ayan, at nga pala mga idol, thank you na marami sa suporta, no? At huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload mga amigo, ma-update kayo. Ayan, tuloy-tuloy lang yung ating video mga idol. Subaybayan nyo lagi yung ating mga video na ina-upload, no? Para lagi-lagi tayong magkakasama. Ayan, shoutout na lang sa lahat na nagpapa-shoutout dyan. At nga pala mga idol, dito na lang muna natin tapusin yung ating video, no? Yan, ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Dito na lang mga idol, bye bye mga amigo.